Hello mga loves. Luto tag beef steak. Ayan. Beef steak ang niluto ko, mga love. Hello. Ayan. Pork steak pala kasi hindi pala to beef, kundi pork. Luto ko siya. Ayan. Tikman natin. Ako lang kakain ito. Hindi naman kakain yan. <laughs> Ako lang kakain ito. Sarap. <laughs> Walang bitchin to ha. Hindi ako nagbibitchin. Tikman natin ulit. Ayos. Lagyan ko pa ng ano, lemon. Kulang sa lemon. Sarap pag may lemon. Marami. Maasim-asim. Lagyan natin ng lemon. Lemon kasi wala akong kalamansi. Lemon lang. Ayan. Niluto ko na rin tong gulay. Yan. Luto ko yung gulay binigay ni Ate Nida kasi ayaw kong magtapon ng pagkain. Lomo kasi ito kaya malambot ito. Galing kami sa labas ni Dodong. Binilhan niya ako ng sapatos na itim. Kasi graduation ko daw. <laughs> Kaya binilhan ako ng itim na sapatos. Ayan. Saka marami tayong onion. Tikman natin. Malambot ito kasi lomo ito ang binili ko. Ay, tikman natin. Ayos. Lagay natin ito.
May isda ako doon. Lilinisan ko yung isda binigay ni Ate Nida kasi wala akong isda eh. Lilinisan ko yun. Gusto ko kasi yung sibuyas, lutong-luto. Anuhin natin yung sabaw. Isang linggo natin itong lulot kakainin. Ayan. Ayoko yung sibuyas hindi lutong-luto kasi amoy ano. Kaya lutuin natin ng husto yung sibuyas. Parang matabang siya. Tama lang. Lagyan natin ng paminta. Kung bana mo ika-istoryas telepono. Ayan. Hingi tayo ng kunting kanin. <laughs> Para kain tayo. Kanin dito. Yan po ang niluto ko. Thank you. Bye-bye. God bless everyone.